Hello everyone! Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, and sa buong mundo. Ayan. So for today's video, pag-uusapan natin yung 10 na katangian ko na hindi nyo pa alam. Or siguro, nakikita nyo na pero na-misinterpret ng iba. Na-misinterpret lang ng iba. Baga parang maling akala sila. <laughs> Ayan. Okay. Unang-una, akala ng iba suplada ako. Unang tingin lang daw nila sa akin, suplada daw ako, strikta daw ako, yung natatakot sila sa akin kasi ang tapang-tapang daw ng mukha ko. <laughs> O, yun yung una nilang interpretasyon sa akin. Na akala nila talagang sobrang ano ako, strikta, ganun. Kaya yung mga iba talagang nag-aalangan na lumapit sa akin, ganun. Pero aside dyan, mga kaibigan, mabait po ako. <laughs> Pero mabait ako sa mabait. Mabait ako dun sa mga taong mabait din sa akin. Kasi gano'n naman talaga tayo eh, di ba? So, hindi kasi ako talagang open na hindi ako yung, alam mo yung, tawag dun, yung ura-urada. Yan. So, kumbaga, kinikilatis ko muna yung tao. Ayan. Pangalawa, akala nila hindi ako pala kaibigan, pero friendly ako. Friendly ako sa lahat. Pero namimili ako ng kaibiganin. Kasi once na halimbawa, mayroong makipagkaibigan sa akin, tapos naramdaman ko kaagad yung intentions niya, kasi ano ako eh, madali akong makaramdam. <laughs> Oo, madali akong makaramdam sa tao. So, kayang-kaya kong i-adapt yung ugali ng tao. Kaya-kaya ko siyang ano, tawag dito, kumbaga parang i-reverse. Kaya ko siyang i-reverse. Halimbawa, kapag alam ko na yan ang ugali niya, sasabihin ko sa sarili ko na, "Ah, okay, ito yung ugali niya." So, kailangan, kaya kong sakyan yung ugali niya na in a nice way. Ganon. Then, pangatlo, seryoso. Yun talaga yung nakikita din ng mga tao sa akin na sobrang seryoso. Ganun. Pero depende. Depende sa nakakasama ko, depende sa nakakasalamuha ko. Ganon. So, pero, ano ako, kumbaga parang, kapag ka mayroon akong gustong gawin, talagang seryoso ako. Ganon. Pagka halimbawa talagang nais kong tapusin or gagawin, talagang hindi ko siya, ayaw ko yung maya-maya. Siniseryoso ko talaga. Pahinaan mo, nagba-vlog ako. Ayan. So, pang-apat, masipag. Marami ang nakakita sa akin na masipag daw ako. Sa tingin ko naman, oo, masipag ako. Kasi, once na mayroon akong ginagawa or mayroon akong trabaho, iniisip ko na obligasyon ko siya. Hindi ko iniisip na, halimbawa, nagtatrabaho ako, tapos sasabihin ko lang na, "Basta lang, ano, makasahod ako dito," ganon. Hindi. Kasi ayaw ko na ma-disappoint yung tao na kumuha sa akin. Kaya talagang sinisipagan ko talaga at ginagawa ko talaga ng maayos yung trabaho. Ayan. And then, kapag ka halimbawa na medyo wala na akong budget, ganon, talagang gumagawa kaagad ako ng diskarte. Nag-iisip ako ng diskarte kung papano ko solusyonan yung isang bagay. Ganon. So, masipag slash madiskarte. Yun yung isa sa mga katangian ko, sa mga hindi pa nakilala sa akin. Ha. Panglima, creative. Oo, masasabi ko rin talaga creative. Kasi mahilig akong mag-repair-repair. Mahilig ako na, ano, parang pwede pa to. Parang magagawan ko ng paraan to na mababago ko siya na Na hindi na kailangan gumastos ng malaki. Parang ganun. And then gusto ko sa gawa ko ay maganda. So, talagang maglalagay ako ng mga decorations, decorations, ganun. Kasi gusto ko na yung work sample ko is maganda yung kinalalabasan hanggat maaari, hanggat kaya ko. Yun talaga yung ano ko. Yun. And then, pang-anim, understanding. Oh. Marunong akong umintindi sa, pero slash ito ah, understanding or maintindihin, pero kapag napuno, surrender ka agad. Yun yung isa sa katangian ko na gusto kong baguhin. Yan. Kasi, ako kasi, hanggat kaya kong intindihin, iniintindi ko siya. Na hindi siya magagalit or hindi kami darating sa punto. For example, sa kinakasama ko, intindihin at intindihin ko siya. Kumbaga, yung ugali na meron siya, kaya ko siyang intindihin, kaya ko siyang dalhin, pero ang gusto ko yung maiisip niya kung hindi ba ako mapupuno dun sa pag-iintindi ko sa kanya. Kaya kadalasan sa akin, kadalasan sa mga tao na nasa paligid ko na parang nakakasama ko na sobrang kampante na sila dahil marunong akong umintindi, eh inaabuso na ako. Yun yung malaking bagay din na hindi ko rin siya maintindihan kasi ako yung halimbawa, talagang maintindihin talaga ako, pero dinidibdib ko siya. Yun yung isa sa facts na para na sa akin, sa katangian ko. Yan. Pangpito is mapagmahal ako. Mapagmahal ako pero hindi ako showy. Alam niyo yun, guys. So, slash siya. Not showy. Oo, kasi ayaw ko kasi yung inaabuso ako ba? Yung kapag pinapakita ko siya na ganun ako kaano, sobrang sobrang sobra, yung sobra-sobra kasi ako magmahal sa, lalo na kapag halimbawa may minamahal ako, sobra-sobra ako magmahal, talagang todo-todo ako magmahal. Pero ang hindi ko namalayan, yung dun sa sobra-sobrang pagmamahal na ibibinigay ko ay naaabuso na siya. So, parang mapagmahal ako pero hindi ko masyadong pinapakita. Kumbaga, hindi ko masyadong sinasabi. Pero gumagawa ako ng gawa, action na maiparamdam ko dun sa mga tao na minahal ko na ganun ako, mapagmahal ako. Pero hindi yung sobrang showy. May mga tao kasing ganun, sobrang showy. Ganun. Or laging nagsasabi yan. Hindi ako ganun. Okay. So, pangwalo is caring. Oo, masasabi ko na ganun ako, guys. Kasi, lalo na dun, lalo-lalo na sa mga taong minamahal ko, ay talagang iniingatan ko talaga. Ganun ako, iniingatan ko talaga hanggat maaari, hanggat kaya ko siyang kontrolin, hanggat kaya ko siyang ingatan, iingatan ko talaga. Kaya naiisip nila sobrang strict ako kasi ayoko na, gusto ko kasi na pang unahan na yung posibleng mangyari. Kasi ako lang din naman kasi yung mag-aalaga. Like for example, maligo sa ulan, yung nagtimpasaw sa labas, ganun. Ayaw na ayaw ko na ganun yung anak ko kasi ayaw kong umabot sa punto na magkakasakit, ganun. And then, ayaw na ayaw ko yung matutuyuan ng pawis, yung mga bata, ganun. Tapos, ayaw kong malipasan ng gutom, ganun. Then, dun sa pag-aalaga sa katawan, ganun. So, yan, maalaga. And then, number 9 is thoughtful. Yan. Siguro yung mga iba dati, nung bata pa ako, hindi pa nila masyadong na, ano yan sa akin. Pero, masasabi kong ganun kasi mas ano ako, sobra ako mag-alala. Sobrang sobra ako mag-alala. Lalong-lalo na sa pamilya ko, sa mga, pag nalaman ko na may something na nararamdaman, ganun, talagang nag-aalala talaga ako. <clears throat> Gusto kong humanap kaagad ng paraan kung paano siya solusyonan if ever na may nararamdaman, may sakit, may karamdaman, ganun. Ayan. Tapos, kapag yan, halimbawa, <clears throat> yun nga, malayo yung dalawa kong mga anak. Lagi kong pinagdadasal talaga na sana ligtas sila, sana layo sila sa masasamang tao, sa mga disgrasya, ganun. Alam mo yung talagang malayo sila sa akin, hindi ko sila nakikita, hindi ko sila naalagaan, pero sobra-sobra yung prayer ko bawat bago ako matulog na sana gabayan sila, sana ganito ganyan, sana walang mangyayari sa kanila, ganito ganyan. Kaya kahit malayo ako, talagang sobrang nag-aalala ako para sa kanila. Kapag pumapasok yung anak ko, na wala ako, na nandun ako sa trabaho, iniisip ko, nakakauwi na ba? O ano bang nangyari? Ganun to ganyan, kumakain na ba? Ganun. Ganun ako, guys. So, then, pang 10 Pangsampu sa akin is dreamer. Hindi talaga ako sumusurrender sa mangarap ng mangarap ng mangarap. And then, sabi nga nila, mangarap, ako kasi guys, pag nangarap ako, malaki talaga, mataas talaga yung pangarap ko. Pero, alam kong imposible, pero wala namang masama mangarap. So, nangangarap talaga ako na ano yung gusto kong marating, ano yung gusto kong mangyari. So, hanap talaga ako ng paraan kung paano ko matutupad yung pangarap kong yun. Sana, di ba? Yan. May mga ilang pangarap na akong natupad talaga. As in, natupad talaga. Pero, hindi pa rin naman natin alam. Patuloy pa lang naman din. Yan. Pero, sobrang nangarap pa ako. Yan. Na sana talaga yung pinakapangarap ko ay talagang marating. So, talagang ganun ako. Yung pangarap ko, yun yung nag-uudyok sa akin na gumawa ng ikakabuti sa sarili ko at sa pamilya ko, sa mga anak ko, ganun. Kaya, hindi ako mahilig gumala. Hindi ako mahilig makipag-jamming. Kaya nga sabi nila, killjoy daw ako. Killjoy daw ako kasi hindi ako mahilig makipag-inuman, makipaggalaan. Hindi ako ganun. Ayoko ng ganun. Gusto ko, after ng work, uwi bahay, pahinga, ganun. Kasi, nasa isip lagi ko yung pangarap ko. Nasa isip ko lagi kung paano ko siya matutupad. Kasi sabi nga, oo, magpe-pray ka. Hihilingin mo sa Diyos na mangyari yun. Pero syempre, aksyonan mo rin, 'di ba? Ganun. Kaya hanap ako ng hanap ng paraan. Talagang patuloy akong nangangarap, nangangarap hanggang sa dumating ang panahon na matupad yung pangarap ko. Yun. Ayan lang guys, sana nakilala niyo ako unti-unti. <laughs> Thank you so much sa pakikinig. Thank you so much for watching, guys.